Hello mga ka-sweets! Ayan, samahan niyo po ako mag-unboxing ng mga pinamili ko kahapon. Ayan nga po yung mga fireworks candle tsaka yung mga ibang gagamitin ko dito sa aking baking area. Mga marshmallows, aking loot cup, souvenirs, ang vinyl gloves, cupcake liner para sa brownies, at maraming maraming <laughs> maraming coloring. Ayan, ang ganda ng lagayan ko, di ba? Lagayan ng fita. Kasi sayang naman kasi maganda din siyang lagayan tsaka matibay. So, dyan ko na lang nilalagay yung mga coloring ko. Kasi ano siya, safe. Tapos, nala-lock siya. Hindi siya lalagyan ng mga lamigas, langgam, ganyan. Ayan, bumalik na yung kuryente. Yung pag-film ko kasi nito, <laughs> nawala na kuryente. So, gumamit pa ako ng flashlight. So, ayan, bumalik na yung kuryente. Tapos, ayan, nag-additional ako ng baking pan. Kasi yung ibang baking pan ko dito is butas na. Nahirapan ako lalo na pagka-start. Bumili ako ng additional. Pati yung round. Ito naman, nag-restock din tayo ng mga board. Kasi wala na din akong board dito. Medyo ubos na. So, para hindi ako bili ng bili, so need ko mag-stock dito, lalo na pag may mga rush order, maki-cater ko sila. Tapos, ayan naman is cupcake stand para sa mga freebies ko ng package sa paluwagan. Tapos, another box again, ang i-open ko. Ano ba laman ito? Check natin. Ay, ayun. Ang chocolate. Tapos, gummies again para sa loot cups ko. Tapos, chocolate, crushed chocolate. Tapos, ayan, maraming maraming chocolate chips and white chocolate chips para topping sa aking brownie. So, ayan, another again, <laughs> another board. Kasi hilig ako mag-stock ng board kasi gamit na gamit ko talaga yung board everyday sa mga cakes ko. Ayan, iba't ibang size yan siya. Mga plywood boards para sa mga two-tier cake para safe siyang dalhin. And then another box again. Ano naman laman nito? Ah, ayun, mga coloring, chocolate, sliced almonds, and cashew. Tapos, ayan, chocolate Sevona. Ito try ko siya kasi hindi ko pa siya natatry. Parang gusto ko siyang itry. Parang masarap din naman siya. Tapos, ito yung another box na binuksan ko, hindi pala naka-play yung video. Another chocolates din siya. Madami, madaming chocolates kasi kailangan ko mag-refill ng chocolate kits. Gamit ko din siya. And then, the last one is ang whipped cream na gamit ko. Masarap kasi ito eh, kaya ito nagamit ko. Thank you for watching. See you next video. Bye!